Paano natin malalaman kung bulaan ang isang propeta sa internet? Sa panahon natin ngayon, kahit sino pwedeng mag-post ng mga propesiya o kaya man mga aral patungkol sa Biblia. May ilan sinasabi nila na sinabi sa akin ng Diyos to, ito yung revelasyon ng Diyos sa akin, at ito yung vision na nakita ko mula sa Diyos. Yung iba sinasabi nila na darating yung ating Panginoong Kristo sa ganitong petsa at mangyayari yung mga nakakatakot na bagay na ito sa inyong mga lugar. So sa dami-dami po ng mga online prophets or preachers sa internet, papaano mo malalaman kung sino talaga ang galing sa Diyos o kung sino yung gawa-gawa lang ng mga tao? Una mga kapatid, yung propeta na ito sa internet, nakatuon siya sa sarili, hindi sa Diyos. Ang tunay na propeta ng Diyos ay laging nagtuturo pabalik kay Kristo, hindi sa sarili. Pero ang bulaang propeta, kabaliktaran, puro na lang ako. So ganito madalas ang sinasabi ng mga bulaang propeta sa internet. Sinasabi nila, ako ang pinili ng Diyos, ako ang tunay na mensahe, ako ang susi ng kaligtasan nyo. So kung mas marami yung salitang ako kaysa sa Panginoong Kristo, mag-iingat na po kayo dyan. Kasi nakapokus lamang siya sa sarili niya, hindi sa ating Panginoong Kristo. Kung titingnan po natin, ang mga tunay na lingkod ng Diyos sa Biblia, laging si Kristo ang sentro, hindi po ang sarili. Halimbawa na lamang po si John the Baptist, alam naman natin na siya po ay kilalang dakilang propeta. Sinabi niya nga po sa John chapter three verse ten, He must increase, but I must decrease. O ang sabi niya, siya ang dapat itaas, ako ang dapat bumaba. So ang tunay po na propeta ay hindi gustong maging bida. Ang gusto niya po mga kapatid, makilala yung ating Panginoong Kristo, hindi ang pangalan niya. Tulad po ni Juan Bautista. Ang tunay po na propeta, mapagpakumbabayan. Hindi po itinataas ang sariling pangalan o yung sarili niya. So tingnan niyo po mga kapatid, yung mga propeta o mga preacher sa internet. Sila po ay may mga brand name, may mga logo sila, may mga merch, at may sariling kingdom. So yan po mga kapatid, isang palatandaan yan na yan po ay mga bulaang propeta. Nakafocus sa sarili nila, hindi po sa Diyos. Kapag mas sikat pa ang pangalan ng propeta kaysa sa pangalan ng Panginoong Kristo, tandaan niyo po, delikado yan. Isa pa pong palatandaan, kapag hindi mo pwedeng questionin ang sinabi niya. Kapag sinabi niya na kapag tumutol ka sa akin, nilalabanan mo ang Diyos. Doon mo makikita na hindi humility ang laman, kundi pride. Alam niyo po ba mga kapatid na ganyan po ang kasalanan ni Lucifer? Yan po yung pagmamalaki o pride. Gusto niyang maging kapantay ng Diyos, kaya siya binagsak ng Diyos. Kaya mga kapatid, kapag may propeta na mas gustong makita, marinig, at purihin siya kaysa kay Kristo, tandaan niyo po mga kapatid, hindi yan propeta ng langit, kundi siya po ay propeta ng mundo. Hindi po yan galing sa Diyos. Ang tunay na propeta, kahit gaano kalakas ang anointing, alam niya na wala siyang kakayanan kung wala ang Diyos. Pangalawa, ginagamit ang takot o emosyon para makakuha ng tagasunod o followers.
Isa sa mga pinakapamilyar na taktika ng mga bulaang propeta ngayon ay ginagamit po nila yung takot para makakuha ng views, ng influence, at ng mga followers. Tandaan niyo po, ang unang armas nila dahil alam nila kapag natakot ka, madali kang makinig at madali kang maniwala. Pero mga kapatid, tandaan niyo po, ang Diyos hindi po siya gumagamit ng takot para kontrolin ka. Ang Diyos po natin, nagbibigay po yan ng babala. Maaring may mga nakakatakot talaga mangyayari, pero hindi po natatapos doon. Lagi may pag-asa na kasunod, hindi po puro pananakot. So kung ang mensahe po ay puro pananakot, kung lagi kang kinakabahan, kung lagi kang nadidisturb kaysa napapalakas, hindi po yan galing sa Espiritu ng Diyos. Kasi mga kapatid, ang tunay na propeta kapag nagbigay ng babala, hindi para magpanik ang mga tao, kundi para magbalik loob sa ating Diyos. Si Jonah, alam niyo naman po, nung ipinadala siya sa Ninive, nakita po natin na hindi niya tinakot ang mga tao. Ang nakita po natin doon, dinala niya ang mensaheng may pag-asa. Sinabi niya, magbalik loob kayo sa Diyos at kayo'y patatawarin niya. Dapat mga kapatid, ganyan yung naririnig natin sa mga propeta, hindi po puro pananakot. Kaya ang tunay po na propeta, kahit po may mga babalayan o kaya man mga nakakatakot na sinasabi, lagi po yung may imbitasyon para tumalikod sa kasalanan at magbigay ng pag-asa. So kapag meron po kayong mga fina-follow na mga propeta o preacher na palagi na lang kayo tinatakot, i-unfollow nyo na po yan. Dapat po ang naririnig nyo palagi ay punong-puno ng pag-asa, kapayapaan na nagmumula sa ating Panginoong Diyos. Pangatlo, hindi tumutugma sa salita ng Diyos. Isa sa pinakamatibay na paraan para makilala mo ang bulaang propeta sa internet ay kapag ang sinasabi niya ay hindi tugma sa Biblia. Marami mga tao ngayon ang nadadala sa salitang revelation o vision. Laging sinasabi ng ilan, meron akong bagong mensahe mula sa Diyos. Pero mga kapatid, tandaan niyo po, ang Diyos hindi kailanman magbibigay ng mensaheng laban sa kanyang salita. Ang Biblia po ay buo, sapat at buhay. Hindi ito kulang at hindi rin po ito luma. Alam naman po natin na yung Biblia, ito po ay kinasihan ng Diyos. Ito po ay mapapakinabangan sa pagturo, sa pagsuway, pagtutuwid at pagsasanay sa katwiran. Kaya kapag may mga propeta nagsasabing may bagong utos, may dagdag ng katotohanan, o kaya man may lihim na mensaheng hindi alam ng iba, mag-iingat na po kayo dyan. Tandaan niyo po, kahit si Satanas, marunong din po siyang magbasa ng Biblia. Pero ito po ay lagi niyang binabaluktot para po ilayo kayo sa ating Diyos. Kung babasahin niyo po yung Matthew chapter four, nung tinukso niya po yung ating Panginoong Kristo doon sa ilang, ginamit niya po yung scripture, pero iniba niya po yung kahulugan. At ganyan din po ang mga bulaang propeta ngayon. Gumagamit sila ng Biblia, pero sa maling interpretasyon. At bukod po dyan mga kapatid, kapag mas pinakikinggan ng mga tao ang propeta kaysa sa Biblia, ibig sabihin po nun, meron ng mali. Kasi sa totoo lang, kahit gaano ka-anointed ang isang tao, kung ang sinasabi niya ay labag sa salita ng Diyos, hindi po iyon mensahe ng Diyos. Kaya kung gusto mong malaman kung totoo o peke ang isang propeta, huwag mo lang tignan ang kanyang karisma o kaya man yung galing niya sa pagsasalita.
Lahat po ng sinasabi niya, ihambing mo sa sinasabi ng Biblia. Kung tumutugma, maaaring ito ay totoo. At kung hindi naman ito tumutugma, kahit gaano siya kagaling magsalita, peke po iyan. At panghuli, wala siyang bunga ng Espiritu. Kapag totoo ang propeta, kahit anong galing niya mangaral, makikita mo sa kilos niya ang bunga ng Espiritu. Nandyan po yung pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitimpi, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Pero mga kapatid, yung mga bulaang propeta, maraming salita pero walang bunga. Hindi mo makikita sa kanila yung mga tinuturo nila. Oo, maaring marunong silang umiyak sa harap ng kamera, marunong silang mangaral na parang may apoy, pero sa likod ng screen ng camera, sila po ay mayayabang, palaaway, at mapanghusga. Ang tunay po na propeta, kahit pa may malakas na mensahe ng babala, lagi pa rin itong may tono ng pag-ibig. Hindi niya po sisirain ng kapwa, bagkus itatama ng may kagandahang loob. Tingnan niyo na lamang po si Prophet Nathan nung sinaway niya si David sa kasalanan. Hindi siya nagpasikat. Tahimik niya lang kinausap si David. May respeto, may wisdom, at may puso. So ganyan ang tunay na lingkod ng Diyos. Matapang sa katotohanan, pero mahinahon sa puso. Kaya kung ang isang propeta ay laging galit sa lahat, naghahanap ng away, o nagpo-post para manira ng kapwa, sigurado hindi bunga ng espiritu yon. Ang mga bulaang propeta ay magaling sa pagpapakita ng kapangyarihan, pero bagsak po ang kanyang karakter. Tandaan niyo po mga kapatid na ang kapangyarihan pwede yang pekein, pero ang bunga hinding-hindi niyo po yan mapepeke. Kasi mga kapatid, ang bunga ng espiritu ay hindi mapagpanggap. So hindi po ito makukuha sa dami ng mga nanonood o sa dami ng likes. Ito po ay makikita sa ugali ng isang tao. Kaya kung gusto mong malaman kung tunay ang isang propeta, huwag mo munang pakinggan ang mensahe niya. Tignan mo muna ang bunga ng kanyang buhay. So yan po mga kapatid yung mga palatandaan ng mga bulaang propeta sa internet. Sa panahon ng internet, napakadaling maniwala ng mga tao sa kahit anong maganda o dramatic na prophecy o kaya man preaching. Pero pinaalalahanan po tayo ng Panginoong Kristo na mag-ingat tayo kasi pwedeng yan po yung magligaw sa atin. So para maiwasan niyo po yung mga bulaang propeta sa internet, basahin mo mismo ang Biblia. Huwag kang aasa lang sa sinasabi ng iba. Bukod dyan, manalangin ka bago maniwala. Humingi ka sa banal na espiritu na bigyan ka ng wisdom at discernment sa mga napapanood mo sa internet. At hindi lang din po yon. Tingnan niyo po yung character, hindi lang po yung karisma. Ang karisma nakakahikayat, pero yung character, yan po ang tunay na pruweba ng tunay na propeta. At panghuli, makinig ka sa mga mature na leaders o sa mga lingkod ng Diyos. So nandyan po sila para i-guide kayo sa katotohanan. Lagi niyo po tatandaan mga kapatid, ang tunay na propeta ay nagtuturo pabalik kay Kristo, hindi po palayo sa Kanya. Kaya mga kapatid, mag-ingat po kayo sa panahon natin ngayon. Napakarami pong mga bulaang propeta sa internet. Patuloy lamang kayong tumingin sa ating Diyos at hindi po sa mga tao sa internet.